Secretary Aguda, good morning po. Secretary, si Orly Trinidad po uli ito sa Radyo na T V pa. Secretary. Ah, uh, remote one? Okay. Secretary, good morning po. Okay na ba? Okay. Secretary, magandang umaga po sa inyo, sir. Secretary Aguda.
Ah, good morning.
Ayun. Ah, mara- oh,
Good morning, Orly, tsaka sa mga tagapakinig niyo, oo.
Mara- maraming salamat ulit sa pagpapaunlak sa panayam ito. Maikli, maikli lang. Dahil kumusta po inyong obserbasyon doon po sa panawagan na alisin na ho sa mga digital wallet yung iba't ibang uh, mga apps ng iba't ibang mga online gambling o online gaming site na may kasamang sugal, uh, Secretary?
Mm. Ah, so yung yung mga announcements ng mga e-wallet nakita na namin, minonitor namin. Isa nga diyan si GCash, linagay na nila na wala na dun sa kanila.
Okay.
So, eh, kahapon lang yon, 'di ba, yung deadline na binigay sa kanila. So ngayon mino-monitor na namin.
Opo.
Eh, so far so far maayos naman, mukha naman sumunod yung mga mga e-wallet providers.
Mm-hmm. Okay, may mga may mga mensahe kasi natanggap ako kaninang umaga. Um, bagamat wala na ito sa, hindi ko lang alam kung saklaw pa ito ng D I C T, pero kung talagang uh, kampanya po laban sa online gambling, pag-uusapan, hindi lang dapat mga digital wallet at tutukan.
Hmm. Mm.
Dahil yung iba ho, gumagamit ng website, uh, pupunta ka doon, magda-download ka doon at uh, tuloy-tuloy lang ang iyong sugal online. Ito, ito ho ba'y alam din ng D I C T, uh, Secretary?
Ay, may mga ganyan, regular kami na nakakakuha ng report ng ganyan. Alam mo ang ginagawa kasi nung mga ano, nung mga illegal gambling, ang nangyayari diyan, ah, nag-i-spoof.
Mm-mm.
Akala mo valid yung website, yun pala hindi. Tapos nagre-recruit sila, may mga yun nga, sa mga nakikinig natin ngayon, Telegram, Viber, may mga nagre-recruit sila ngayon dun, eh. So yun, binabantayan namin.
Mm-mm.
Pero yun nga ang pro-, ang problema, mga ano to eh, international syndicates to mga to eh, tsaka most of them operate outside the country.
Oo nga po. Mm-mm.
Kaya labas lang sila ng labas ng mga website. Kami naman, putol kami ng putol. Yun lang yung ginagawa namin.
Oh, kaya lang parang napakatyaga nila, no? Pag pinutol mo ngayon, andyan na naman sila at magpapadala naman ng mga mensahe sa kanilang mga suki. Lipat kayo dito, dito sa ganitong lugar, dito sa ganitong website. Tuloy lang, tuloy, tuloy, tuloy yung pag, uh, pagsusugal ang ilan sa mga kababayan natin, Secretary.
Oo, pero nabawasan na yan.
Mm-hmm.
Ah, bigyan kita ng ano, statistics, no?
Opo.
Ah, bago nung weekend, mga eight thousand plus na yung na-shutdown namin na illegal website.
Oh. Mm-mm.
In, itong hindi ko pala nakukuha yung numero over this ano ah, this, ah, weekend na nagdaan. Pero sigurado marami na naman kaming tinanggal. So tuloy-tuloy yan. Tapos, ah, nagpapa, magpapa, meeting kami sa mga telco, ah, na-meet ko na yung mga iba. Maglalabas na naman ako ng department order. Ah, lalabas pa lang yan this week na nakalagay dyan. Hina-highlight namin sa mga telco, ah, bawal na ang illegal gambling website. Ito yung ma- mga panuntunan na dapat nyo sundin. Kasama na dyan yung magre-report sila sa amin.
Mm.
Ilan na rin yung natanggal nila. Hindi yung kami lang yung tanggal ng tanggal. Dapat pati <laughs> sila nagtatanggal.
Oo nga po. Ibig sabihin talagang um, uh, kung mawawala limampu, may papalit na isang daan.
Mm.
So mukhang kailangan talagang ano, uh, matinding bantayan ito. Parang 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 basketball ang bantayan ito, Secretary, sa D I C T, sa inyong mga empleyado diyan.
Ah, matindi naman talaga kami magbantay. Pero nakausap ko po yung ano, ah, eto kinonsulta ko, yung G S M A.
Mm.
G S M A yan yung organisasyon ng mga telco.
Mm.
Ah, ah, bago pa nung hearing, pinababa ko sila dito tas kinausap ko. Tinanong ko sa kanila, yan bang mga illegal website na yan, pwede ba nating matanggal talaga yan?
Mm-hmm.
Kasi bakit sa Singa- Singapore ba meron? Eh, U S ba meron? Alam mo, kahit sa China na mahigpit na yung ano, lumalabas ano talaga eh, meron pa rin eh.
Sugal, tama po.
Ah, hi- hindi pa sila nakakahanap ng paraan paano tanggalin. Ito yung mga reason kung bakit. One, ah, naririn, alam niyo na naman siguro yung ibig sabihin ng V P N, di ba? Yung pag gusto mong manood ng, ng palabas na sa U S, gagamit ka ng V P N para yung I P address mo hindi nakikita.
Mm-hmm.
Eh, yan po, yan po ang ginagamit minsan ng mga ano, illegal sites eh. Eh, hindi naman natin pwede ipagbawal yan dahil may mga legit-, legitimate uses yung V P N.
Mm-hmm.
Ah, may isa pa, may isa pa. Eto, pinag-aaralan namin. Alam nyo ba na yung dot P H, hindi po pagmamayari ng gobyerno yan.
Aha.
Yan po ay pinatatakbo ng isang pribadong organisasyon. Eh, pinag-aaralan na natin, matagal na yan, na yung dot P H dapat, ah, makuha uli ng Pilipinas para kami na may control kung sino yung mga nandun sa dot P H.
Mm-hmm.
At least yung dot P H kontrolado na namin.
Mm-hmm.
At, ah, masabi namin kung may mga illegal doon. May mga ganun kaming ginagawa.
Mukhang mukhang may punto kayo doon dahil yan yung mga uh, ginagamit din pang scam. Pag may nakita kang dot P H, parang legit tuloy ang dating. Parang gobyerno ang uh, patutunguhan ng website na yan. Pero yung, uh, yung iba'y ginagamit dito pang scam. Mukhang, mukhang, mukhang dapat secure nga yan, ano?
Tama. Tama kayo, Dan. Oo.
Mm.
Ay i- inaaral namin, eh kaso nga alam niyo naman, 'di ba, may may pribadong sektor ang may may-ari niyan, di namin alam kung pwede namin expropriate.
Mm. Opo.
Pero ba- bago pa lang sa akin, ha, bago pa lang ako, mga may mga efforts na na-recover yan, ah, previous administration pa. So pinapaaral ko, baka ngayon may mas matindi kaming ah, basis na hindi, kailangan na talang sa amin na yan.
Mm.
So i-ano namin yan, inaaral namin yon. Tapos kontrolado na namin, lahat ng pwede mag-register na dot P H dadaan na sa amin. <chuckles> Mm.
Mhm. Mhm. Okay.
Isa yon sa mga balak namin gawin.
May mga
Mm.
Oo, may, may mga paraan ba tayo? Well, at least yung mga social media platform na laging doon mo makikita yung mga online sugal. Sumusunod na naman, ano po. Wala tayong nakikita doon nag, uh, nag, uh, doon, doon nagkakaroon ng invitation na mag-online, uh, sumali sa online gambling site yung mga mga parokyano.
Oo. Actually, yan nga. So, i-acknowledge ko naman ngayon. Nung sumulat ako kay Mister Mark Zuckerberg, uh, last month, eh sumagot naman sila.
Mm-hmm. Na ang sak- ang sagot sa inyo eh, ang sagot sa inyo ay acknowledge. <laughs>
<laughs> Hindi, pero, pero hindi last time acknowledge. Ngayon, nagpadala siya nung ano, nung mga tao niya. At uh, nakita mo naman nag-im-, nag-improve sa Facebook.
Ay, mabuti naman.
Pero may bago tayong kalaban.
Mm-hmm. Ano po yun, sir?
Ang next na kalaban natin, yung mga illegal gambling, lumipat po sa Telegram. So si Telegram naman <laughs> yun yung inaano ko.
Mm-hmm. Oo, pati yata Viber, binanggit nyo kayo na Viber.
Eh, uh,
Mukhang uh, kayo nung umaga, may, may pinadala na ko.
tsaka Viber. Tsaka Viber.
Andun na rin sila. Oo, doon sa mga hindi mainit ang ma- sa mata, ano?
Oo.
Doon naman sila ngayon.
Oo.
Mm. Okay.
Tama po. So nakikipag-ugnayan na kami sa Viber at saka Telegram na alam niyo yung mga illegal talaga eh.
Mm.
Pagka, alam mo ba, pag tinapa butas, pag tinapalan mo isang butas, lalabas na naman sa isang butas.
Siyempre, oo nga pa.
Eh, na, napaka ano, oo, grabe.
Anyway, at least, uh, Secretary, meron tayong unti-unting improvement na nakikita ho rito. Kailangan talaga tulong-tulong, lalo-lalo na ho yung mga maalam at meron kayong pwedeng uh, ibigay na pangaral sa mga kaanak niyo na susugal.
Mm.
Ito siguro yung mapipigilan natin, lalo na ho yung mga wala nang pera, walang pambili ng bigas, sinusugal pa. Secretary, maraming salamat muli sa iyong binigay na pagkakataon.
Ah, tama po, tama po.
Sa ulitin, sir, ha, magkapag-usapan natin yan sa tuwi-tuwi na.
Oh, anytime.
Thank you, sir. Salamat po.
Anytime, Boss Orly. Maraming salamat. Magandang umaga.
Si good morning po sa inyo, Department of Information and Communications Technology, Secretary Henry Aguda, ang inyo pong napakinggan.
Okay.